Idol, dalawa tayo, idol, dalawa tayo.
Punta ako.
Dalawa tayo.
Wait lang, punta ako.
Patayin natin yan, pre. Kami, oh.
Eh, nasa ibabaw, nasa ibabaw.
Bawas na yan, pre. Rigor, bawas na, Rigor.
Tangina mo. Bobo. Sabog, pre.
Putang ina ng hype na yun ah.
Hindi ka na na-scan? Ba't hindi ko ma-scan, pre?
Airdrop has been delivered.
Nakuha pala ni ano, ni Kuya Slide sa
Dog tags have been scanned successfully. Your teammate will Revived by the rise.
Ano talaga may scan yan, pre? Tayo nakita mo, pre, kung paano natin pinatay yan. Gago, patay si Tropa, pre. Sino nakamedic sa inyo?
Sige.
Ako. Babayin ba natin yan, pre?
Alayan ng zone, pre. Mamatay na ako, gago.
Yung ano mo, yung FX mo sana, yung pinabaril mo.
SMRS, idol.
Sakay ka dito, idol, ah. Sa truck. Sakay ka sa truck, idol. Sakay ka sa truck.
Ano, mamamatay na ako.
Ikaw mag-drive, ikaw mag...
Mamamatay na ako.
Patay na rin ako, idol.
Umalis na kayo dyan.
Sakay ka dyan.
Umalis ka na, pre.
Pumatay kayo, pumatay sa'yo, pre. Iniwan niya yung snowboard niya sa malapit.
Ba't ang sakit ng zone, pre? Ang sakit ng zone, putang ina.
Sige, idol. I-heal kita.
Sige.
Pre, heal ka, pre. Lapit ako sa'yo, pre. Lapit ako sa'yo.
Hindi, dyan na tayo sa taas. Ako na mag-iyak mo lang yung isa sa taas. Tapos mag-heal ka ako, mag-up sa ano.
Tapos magano ka. Tapos ano, magano ka na, magano ka na.
Yan.
Yan. Pre, upgrade mo ko.
Heal. Sama ko dyan, pre. Uy, gago, sama, pre.
Sige na.
Wala na heal, pre.
Balikan natin. Balikan natin.
Gagi, mamatay na ako, pre. Heal ka ba? Heal.
Oh, may heal ako. Wait lang, wait lang.
Heal.
Sin.
Sige, matagal pa yan, pre. Ako magdadrive, pre.
May ano yung ano mo, KSK? May upgrade yung heal mo?
Alin? Oo, may upgrade, may upgrade.
Yan, yan.
Pasok na yan, pre. Pasok mo na sa safe zone, pre. Sa kabila tayong side. Dito na yan.
Hindi, may gamit, pre. Kanya-kanya muna.
Kanya-kanya muna, putik na yun.
Gapang ka muna.
Lapi, pre. Punta mo dyan.
Lapit dito, lapit dito.
Gapang, pre. Lapit to lapit.
Dito, dito.
Oh, Ako mag-up.
Pa,
Pre, ako, pre.
Si Kioski yung magano, si Kioski yung
Putang ina, ba't ako namatay, pre?
Putang Heal, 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 pre.
Kioski yung magano.
Up yo.
Putang ina niyo. Ano ba?
Dapat kasi hindi ko dapat hindi ko yung ano, hindi ko yung nag
Patay tayo, pre. Hindi naman.
Dapat hindi ko yung nag ano,
Dikit-dikit lang tayo, dikit-dikit. Puta.
Ikaw yung nag ano.
Mo, pre.
Idol, malayo, idol, malayo.
Sige, dito na lang tayo magkatuwan. Abante lang tayo ng konti, oh. Abante lang ng konti, oh. Abante lang ng konti.
Tara, tara, tara. Abante.
Up ka agad, oy! Pre! Up mo na!
Ibaba mo agad, ibaba mo agad yung ano, ibaba mo agad.
Idol, cool down, cool down.
Sige. Up, up. Ayun ano.
Heal, heal, Kyosuke!
Up, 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 up.
Isa lang, isa lang.
Terminal is almost ready.
Sige, kakaunti na kalaban natin.
Easy. Gago, pinilit.
Puta.
Patay na tayo lahat. Patay na tayo lahat, pre.
Sige, matitira si Kyosuke. Up, up, pre. Rigor.
Ayan wala, apo. Ayan,
Ano ko na?
Hindi na tayo nakalis dito, pre.
Is collapsing.
Amil, Kyosuke, pre!
Mamamatay na ako, pre. Putik.
Gago.
Teammate has been killed.
Uy, namatay lahat.
Gago.
Gago.